Ipinasara ng Department of Migrant Workers ang isang training center na iligal umanong nagre-recruit at nagpoproseso ng mga papeles ng mga manggagawa. Naniningil pa umano ito ng placement fee kahit hindi pa sigurado baka kaalis ng bansa ang mga nirecruit. Yan ang ulat ni Luisa Erispe.
Christmas party na sana, naunsyami pa. Ito ang naging sitwasyon sa isang training center sa Quezon City. Bago pa man kasi magsimula ang kasiyahan, ginulat na sila ng Department of Migrant Workers at ipinasara ang kanilang establishmento. Ang ilang training nga sa center na makikiparty pa sana, inaming nabulaga sila ng D M W at nagtataka din bakit sila ipapasara.
Wala po kayong masasabi kung bakit bigla na lang nasara? Nagulat na lang po.
Nagulat po kami kasi maganda po yung ano namin dito.
Pero sabi ng D M W, matagal na kasing minamanmana ng training center. Ang modus kasi nito, rehistrado sila sa TESDA na mag-train ng mga nais maging domestic at factory workers. Pero sinisingitan nila ng pagre-recruit at pagpuproseso ng mga papeles na iligal dahil wala naman silang permit na gumawa nito. Naniningil pa umano ang center ng eighty thousand pesos na placement fee at hindi pa sigurado kung makakaalis sa bansa o kung may sapat na dokumento.
Yan ay illegal recruitment na kung wala ka sa talaan ng D M W, which is the case here. Mm. So yan ang storya dito. Uh, pagka may plano ka mag-offer ng trabaho sa abroad, mangako ng trabaho sa abroad, ay dapat lisensyado ka ng Department of Migrant Workers.
Isa rin naman sa nakakabahala, nakapaskil pa ang pangalan ng mga umano'y na-recruit nila at napadala sa ibang bansa pero sa iligal na proseso. Sa pagbusisi din mismo ng D M W, nakita na dito mismo natutulog ang mga trainee. Sa ngayon, dalawa pa lang ang lumulutang na naging biktima ng center. Pero panawagan ng D M W, lumapit sa kanila ang nais magreklamo dahil bukod sa pagsasara, patong-patong na kaso din ang haharapin ng may-ari at empleyado ng center. Posible pa itong makulong ng anim na taon hanggang habang buhay.
Baka, yun nga, baka may mga naging biktima kasi na hindi nila alam, naghihintay pa o umaasa pa, just to reach out para po matulungan namin kayo, uh, maisampa po natin yung kaso.
Ito na ang pang-anim na illegal recruitment agency na napasara ng D M W ngayong taon. Nangako naman ng departamento na sa mga trainee na naging biktima ng center, tutulungan nila ang mga ito.
Tesla, may action fund tayo na ibinigay ng batas ng D M W at ng ating Kongreso, ang ating Pangulo, para gugulin ito sa mga nabibiktima ng illegal recruitment, para sa mga biktima ng illegal recruitment. Tapos, uh, financial assistance, livelihood, and potential referral to, to employment kung gusto.
Luisa Erispe para sa Bayan.